So ito po yung laman ng aking uh, e-wallet ng aking uh, Palawan Pay, ano, three six five five point three three. So ang gagawin po natin ay uh, instead na bank transfer or send money, ang pipiliin po natin dito itong pay bills. Hanapin po natin dito ay yung Flarigo, ano nga yan? Technologies. Ano, uh, natin i-search dito yung Flarigo, F L A R E, ayan. So Flarigo Technologies Corp, ano, Corporation. And then once na makita na po natin yan, input lang po natin yung uh, full name natin, no? Uh, okay. And then yung mobile number na gagamitin natin is yung ating trusted number nakaregister po sa Dafox, which is zero nine zero six, yun po yung aking number, zero nine zero six two three nine zero four three six. Ay, sorry, mali po, no? zero nine zero six two three nine zero four three six. Make sure na tama po ang input natin, ha, kasi posible pong hindi yan uh, mag-success o posibleng maka, mapunta sa iba. Ano po? So, sa reference, since ngayon pa lang tayo magsisend, wala po tayong ilalagay dyan kundi N A, o, meaning not applicable. Ayan. Dyan. And then the amount, magkano yung amount natin i gustong ilagay o i-replenish or ipondo. This time, lalagyan ko po siya ng three thousand. Meron po siyang meron po siyang fee, ha. Mamaya makikita po natin. Ayan. And then email address, optional yan, pero lalagyan ko na rin para uh, uh, at least sa email na to mag, ma, makarating yung notification or message or confirmation na nakarating na ang iyong pondo. Yan. Okay. So, okay na po yan. Uh, so, yan na po yung mga details na kailangan. So, next na po tayo. Make sure na tama po lahat ng details, ha. Okay, next na po tayo. And then, ayan, nakikita po natin, may charge po siya na fifteen pesos. I-double check lang din po natin yung details bago natin i-confirm. And then, ito po ang pipiliin natin, ha, pay using wallet. Okay, confirm na po, ha. I-click ko na po yung confirm. Ayan, siyempre, mag na-process na po siya. Ayan, payment sent. And then, home muna to. Back to home kasi hindi po yun natin dito makukuha ang reference number. Back to home. Ayan. And then, uh, ang pwede natin gawin dito, i-save na po natin yung transaction.
Wherein makikita natin yung reference number. Ito po yun. Pays via mobile. Ayan. Ito po yun. Tap lang po natin ito. Ito. Para mai-upload po natin mamaya. Makikita natin, napakahalaga po dito itong reference number na to. Ano po? So, na-screenshot na natin siya. And, uh, this time, babalik na po tayo sa Dafox. So, makikita po natin, hindi pa naman talaga siya papasok unless i-process po natin yung kasunod na step. Ito po yon ha. Top ups. And then, proceed po tayo dito sa Eload Wallet. Ayan, itatap up po natin ng Eload Wallet. And then, uh, we'll go to Palawan. Ayan, proceed po tayo dito. Proceed. And then, this time, i-, uh, input lang po natin dito yung amount, three thousand. Yun po yung ating isinend ha, hindi po kasama yung fifteen pesos. No, three thousand lang po yun. And then, uh, reference number, ito po yung napakahalaga, no? Input natin yung reference number na nakita natin doon sa isinend kanina. Ito po yun, five zero zero eight ten. Ayan, balik lang po ako doon. five zero zero eight one zero. Ayan, and then, ano pa yung kulang? seven one five two thirty. Ayan. Okay. Make sure na tama po ito ha. seven one five two three zero. Ayan. Double check lang natin. Ayan. five zero zero eight one zero seven one five two three zero. Okay, tama na po yan. And then last, pwede natin, uh, gawin na po natin yung pag-upload. Browse po natin yung files. Yun po yung huling screenshot. Ito po yung sa media picker. In my case, media picker po ang aking pipiliin para makuha ko po yung screenshot kanina. Ayan, ito po yun, kaunahan, no? Tap ko lang po yan. And then, ayan. So, ang last but not the least, pwede na po natin i-click ang proceed. Ayan. And then, uh, mala-, makikita po natin, uh, nag-upload na po siya. Ayan, and, and, and then nakikita po natin dito sa taas, load wallet replace successfully. Ayan. And then, uh, let, let's check. Pwede na, ayan, oh, dumating na po agad. Check natin sa dashboard.
Ayan po, oh, ganun lang po kabilis. Real time po talaga. Dumating na po agad and pwede na rin po natin siyang ma-check sa wallet logs. Wallet history logs. Ayan po, oh. Makita po natin, dumating po today. Yan, three thousand pesos. Ang maganda po niyan, makikita po natin meron din siyang rebates. Ayan, fifteen pesos po. Ayan, meaning five pesos per one thousand, zero point five percent po ang ibinabalik o rebates na ibinibigay ni Dafox sa bawat uh, every time na tayo po ay magpupondo. Uh, okay, so ganun lang po kadali mga ka-eload ang atin pong uh, process para makapagpondo po tayo. Thank you po and good day. Ayan.